Hello guys, ayan, nandito ako sa labas. Ayan. Okay na magtambay dito sa labas guys kasi hindi na masyadong mainit. Ayan. Malamig na dito guys. Pero nung nakaraan last year guys, ang August mainit pa rin. Pero ngayon, ano, malamig na. So, ayan guys, yung aming, yung sa labas namin guys. Ayan. Ayan. Ayan yung labas namin guys. Ayan. So, ayan yung labas. So, ayan yung gate. Ayan, daming-daming masarap na magtambay dito sa labas guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching.